Booker nag-ala Kobe kay Curry, hindi naman makapaniwala si Beal. GP2 gustong ilibing ng buhay ang Suns player. Pahiya naman itong si KD sa ginawa ni Kuminga, tinrash talk pa. Second game of the new season, Phoenix Suns against the Golden State Warriors. Pagbabalik ni Kevin Durant in front of the GSW fans. Umpisa na agad tayo, mga idol. First quarter, Devin Booker ala Kobe over Curry, 8 points agad para magkaroon ng 15-7 lead ang kanyang team over the Golden State. Sumubok pang Warriors na dumikit, mga idol, kaso masyadong mainit itong si Booker. Umabot na nga sa 12 points ang lamang ng Phoenix. Hindi makapaniwala dito si Brady sa ginagawa ni Booker. Pero gumanti naman itong sina Stephen Curry at ang Warriors, mga idol, binaba na lang nila to 4 points ang lamang netong Suns after na magpakawala sila ng 11-1 run. At naging labanan nga ng second unit itong last minutes natin kung saan natapos tayo na may 28-28 na score. Pagpasok naman ng ating second quarter, medyo bumagal ng ating paglalaro at nakinabang nga dyan ng Warriors kung saan lumamang na nga sila by 5 points, 35-30 after 5 minutes of playing time. Dito nga si GP2 sumubok na ilibing ng buhay itong si Eubanks, kaso unsuccessful nga siya. At pagbalik nga ng mga starters ng Phoenix Suns, sila Booker pati na rin si Nurkic ay nagtulungan nga sila para sila naman ang humawak ng 5 points na kalamangan. 43-38 na ang score after ng 13-3 run nila. At ito ang si Devin Booker sa last minutes, mga idol, still cooking the Warriors defense. Umabot na siya to 21 points, umabot na rin to 11 points ang lamang ng kanyang koponan. Sumubok pang Warriors sa huli pero masyadong unstoppable nga ang opensa netong Suns at natapos nga ang quarter natin na may 61-46 lead ang Phoenix, 21 for Booker, KD 13, Curry 10 points. Dito naman sa ating third quarter, medyo may onting komosyon dito. Una sa players, pangalawa naman sa matandang fan na medyo nagka-problema. Pero pagtapos niya ng Warriors, gumanti ng kanilang run kung saan ang Splash Brothers ngang nagtulungan dyan. 9-0 run ang kanilang ginawa. Biglang 64-61 ng score natin. Gulat ng Phoenix kaya timeout tuloy sila. Tapos niyan, tumulong pa itong si CP3 sa Warriors. Sila na ang lamang 68-66 and then ang trash talk pa si Kuminga kay Kevin Durant matapos ng hustle play niya. Offensive struggles ng Phoenix, mga idol, nagpatuloy nga sa buong third quarter samantalang kabaliktaran ng Warriors. Sila naman ngayon ang mainit. Kaya't natapos ang quarter natin na may 86-80 lead itong sina Stephen Curry. At sa fourth quarter naman natin, ang Phoenix naman ang nanggulat dito, 8-2 run ang kanilang ginawa. Tie na biglang laban 88-88 with 9 minutes left. Timeout tuloy itong si Coach Kerr. Dito nga sa fourth quarter, medyo masikip na ang depensa ng dalawang team pero nagsasagutan pa din sila ng baskets at palitan nga sila ng lamang. And with 4 minutes left, lamang nga ang Phoenix 97-96.
Umabot pa nga sa 4 points ang lamang ng Suns dito sa 4, pero nahabol nga yan ng Warriors sa pangunguna ni CP3, pero Josh Okogie at Gordon dagger big time 3-pointers, kaso sinagot nga ni Stephen Curry, 106-104 ang ating score with just 30 seconds left. Pero kinapos na nga mga idol ang Golden State Warriors, talo at panalo ang Suns.